Akala ni Hukom Dennis Mendoza na ito ay magiging isang karaniwang paghatol, isang inosenteng binatilyo sa paglilitis. Ngunit mabilis na nagbago ang takbo ng pangyayari nang simulang gibain ng binata ang mga argumento ng prosekusyon na parang isang propesyonal. Sa loob ng Los Angeles County Courthouse, mabigat ang atmosfera, halos nakakasakal. Puno ang silid ng korte at kumakalat ang mga bulungan ng mga manonood habang nagsisimula ang di pangkaraniwang eksena. Ang mesa ng akusado ay tila napakalaki para sa binatilyo sa tabi nito. Nakatayo siya na may mga kamay sa bulsa at ang ulo'y nakaangat sapat lang upang ipakita ang tahimik na kumpiyansa. Marcus Fuentes ang kanyang pangalan, 19 na taong gulang lamang at nahaharap sa mga kasong pagnanakaw ng sasakyan at paglaban sa pag-aresto ng pulis. Isang seryosong sitwasyon ito at ang tingin sa kanya ni Hukom Mendoza ay nagpapahiwatig na ang kasong ito ay hindi lang tungkol sa kung sino ang may sala o wala. Para sa hukom, hindi ito basta legal na proseso. Isa itong palabas at siya ang direktor. Bahagyang umupo si Mendoza sa kanyang upuan habang kinakalabit ang makintab na lamesa sa harap niya. Pinagmasdan niya si Marcus ng matagal. May pangungutyang tingin mula sa ibabaw ng kanyang salamin, ang bibig ay bahagyang nakakurba sa pagitan ng isang ngiti at ng paglibak. "Akala mo'y eksperto ka," sabi niya ng may tuyong sarkasmo. "Hindi ito classroom debate, bata." Tumawa ang mga tao sa silid, tumawa ang bailiff. Napangiti ang stenographer, maging ang taga-usig ay nakiayon. Parang lahat ay kasali sa parehong biro. Ngunit hindi natawa si Marcus. Nanatili siyang kalmado, walang bakas ng kaba. Matagal na niyang inihanda ang sarili para sa sandaling ito. Hindi man eksaktong ganitong sitwasyon, hindi niya pinlanong maging akusado. Ngunit kabisado niya ang mga korte. Habang ang ibang bata'y abala sa sports stats, si Marcus ay nag-aaral ng courtroom strategies. Habang naglalaro ang kanyang mga kaibigan, iniisip niya ang mga laban sa korte at isinasadula ang mga ito sa sarili. Ang kanyang ina, si Anita Fuentes, ay isang paralegal ng higit sa 20 taon. Lumaki si Marcus na nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga tiwaling taga-usig, mga bias na hukom at mga abogadong walang pakialam. Nakinig siya, natuto at nagsanay. Sa edad na 14, mas mahusay pa siyang umanalisa ng mga paglilitis kaysa sa maraming estudyante ng batas. Ngunit sa mata ni Hukom Mendoza, isa lang siyang batang pasaway na sinasayang ang oras ng korte. "Huwag na nating patagalin," aniya na may pagkayamot habang binubuksan ang case folder.
May laro pa ako ng golf sa 2:00. Mas maraming tawa ang sumunod, ngunit may nagbago sa sandaling iyon. Isang bahagyang ngiti ang lumitaw sa labi ni Marcus, halos di makita, pero sapat upang magpahiwatig ng pagbabago. Nagkamali si Mendoza, hindi pa ito napapansin ng silid ni ng kumpiyansang taga-usig na si Mitchell Solaris na tumayo na para bang magsasalita ng isang talumpating ilang beses na niyang sinabi. Ayos na ayos ang kasuotan at puno ng autoridad ang tinig. Si Solaris ay halatang kampante sa tagumpay. Kagalang-galang na hukom, malinaw ang ebidensya na si Marcus Fuentes ay nahuling nagmamaneho ng isang ninakaw na 2023 Audi A6. Ilang oras lang bago ang pagkakaaresto ay nai-report na itong nawawala. Nagpatuloy siya, idinetalye ang habulan sa downtown at ang umano'y pagtakas ni Marcus. Nakita ang kanyang fingerprint sa manibela, dagdag pa niya, magsasalita na ang mga ebidensya mismo. Umalingawngaw ang mga salita niya sa buong silid. May mga bulungan sa mga manunood, mukhang isang simple at saradong kaso. Ninakaw na sasakyan, habulan, pag-aresto, mukhang masama ang dating. Muling tumingin si Mendoza kay Marcus na may mapangutyang ngiti. "Sige, ituloy mo," ani niya sa taga-usig. Lumapit si Solaris sa jury box at kumalabog ang tunog ng kanyang makintab na sapatos sa sahig. Malamang ay ipipilit ng depensa na nagkamali lamang, na si Ginoong Fuentes ay napadaan lang sa maling lugar sa maling oras, aniya, habang tinititigan si Marcus. Pero magpakatotoo tayo, gaano kadalas tumatakbo ang inosente sa pulis? Lalong lumalim ang tensyon, yumuko si Mendoza, ipinatong ang baba sa isang kamay. Ngunit si Marcus ay nanatiling walang reaksyon. Nagpatuloy si Solaris, hawak na ngayon ng ilang dokumento. May testimonya rin tayo ni Officer Daniel Ruiz na siyang personal na nakakita kay akusado sa likod ng manibela. Kumpirmadong ninakaw ang sasakyan, lahat ng proseso ay sinunod. Bahagyang tumango si Mendoza. Mukhang simple nga at para sa karamihan ng naroroon, mukhang malinaw nga ang lahat. Kumpleto ang kwento, ninakaw na kotse, tangkang pagtakas, matibay na ebidensya. Ngunit si Marcus ay sanay nang tumingin sa mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Tahimik lang siya, nakatutok, naghihintay. Marahang pinukpok ni Mendoza ang martilyo. "Pakinggan natin ang depensa."
Lahat ng matay lumipat kay Lisa Thornton, ang public defender na naatasan sa kaso. Halos hindi pa siya nagsalita mula nang magsimula ang paglilitis. Kinabahang tumayo. "Kagalang-galang na hukom, ang aking kliyente," simula niya. Ngunit mahinahong itinapat ni Marcus ang kamay sa kanyang braso. Isang tahimik na hudyat. Tumigil siya, tiningnan si Marcus at muling naupo. Pagkatapos, si Marcus ay unang nagsalita. "Kagalang-galang na hukom, ako na po ang magtatanggol sa aking sarili." Isang alon ng pagkagulat ang dumaan sa buong silid, katahimikan ang sumunod. Tinitigan siya ni Mendoza, kalahating natatawa, kalahating nabigla. "Anong sabi mo?" tanong niya habang taas ang kilay. Kalmado at matatag ang sagot ni Marcus. "Pinipili kong ipagtanggol ang sarili ko," anunsyo ni Marcus. Nagkaroon ng mumunting kaguluhan sa loob ng korte. Napataas ang kilay ng bailiff sa gulat. Bahagyang nawala ang kumpiyansang ngiti ni Prosecutor Solaris na palitan ng isang mabilis na tawa. "Mukhang magiging kawili-wili ito," sabi niya. Ngunit walang natawa nang lumapit si Marcus dahil may malaking pagbabago ng magaganap. Habang inaayos ni Marcus ang kanyang tindig, nanatili pa ring nasa bulsa ang mga kamay niya, isang makapal na katahimikan ang bumalot sa silid. Pinatagal niya ito, sapat upang lumikha ng pagkailang. At sa wakas, nagsalita siya. "Bago ako magsimula, kagalang-galang na hukom, kailangan kong linawin ang isang bagay sa prosekusyon." Nakaismid si Solaris, nakataas ang isang kilay. "Sige lang." Dahan-dahang lumapit si Marcus at nagtanong, "Sinabi mong personal na nakita ako ni Officer Daniel Ruiz sa loob ng ninakaw na sasakyan bago ako inaresto. Tama?" Mabilis na tumango si Solaris, may halong pagkabagot. "Tama." "At nakasulat iyan sa opisyal niyang ulat?" tanong ni Marcus. "Aba, siyempre," tugon ni Solaris na may bahagyang pangungutya. Tumango si Marcus, saka tumingin kay Hukom Mendoza. "Kagalang-galang na hukom, hinihiling kong hindi tanggapin ang testimonya bilang ebidensya." Mula sa itaas ng kanyang salamin, pinanood siya ni Mendoza, bahagyang sumimangot. "Batay saan?" Unang beses inalis ni Marcus ang kanyang mga kamay sa bulsa, sabay turo sa mesa ng prosekusyon. "Dahil hindi ako nakita ni Officer Ruiz sa loob ng sasakyan. Hindi nga siya naka-duty noong nagsimula ang habulan." Napakunot ang noo ni Solaris. "Anong sinasabi mo?" Lumapit si Marcus. "Kung papayagan ng korte, hinihiling ko na ma-access ang GPS logs ni Officer Ruiz noong gabing iyon. Kung totoo ang sinulat niya sa ulat, dapat tumugma ang lokasyon niya sa kwento niya."
At idinugtong niya ang mga salitang bumasag sa katahimikan, "Pero may kutob akong hindi." Muling nabuhay ang mga bulungan sa galeriya. Lalong lumakas ang usap-usapan sa mga manonood. Tumingin si Mendoza kay Solaris. "Counselor." Tumikhim si Solaris, halatang ninenerbyos. "Ang ulat na iyon ay galing sa isang sworn officer, kagalang-galang na hukom. Talaga bang mas paniniwalaan natin ang sinasabi ng isang akusado kaysa sa isang bihasang opisyal ng batas?" Nagkibit balikat si Marcus. "Kung nandoon talaga ang opisyal, makikita sa GPS. Pero kung wala siya roon, may ibig sabihin din yon, hindi ba?" Matamang tiningnan ni Mendoza si Solaris. "May pagtutol ba sa pagberipika ng GPS logs?" Nag-alinlangan si Solaris. Di man matagal, sapat ang katahimikan upang mapansin ng lahat, ng hurado, ng mga manonood, at higit sa lahat ni Hukom Mendoza. Huminga ng malalim si Marcus. Alam niyang ang mga matagumpay na taga-usig ay hindi nagpapakita ng pag-aatubili. Napakamot si Mendoza, halatang iritado. "Counselor?" Sa wakas, mahina, ngunit malinaw na sabi ni Solaris, "Walang pagtutol, kagalang-galang na hukom." Ngunit nagbago na ang ihip ng hangin, wala na ang tawa. Sa halip, bumalot ang isang tensyon na parang mabigat na ulap sa buong silid. Bumalik si Solaris sa kanyang mesa, halatang nawawala na sa focus. Ang dating kumpiyansa ay unti-unting nagkakabasag. "Your Honor," ani Solaris, pilit binabalik ang sigla ng kanyang tono. "Habang hinihintay natin ang GPS confirmation, nandyan pa rin ang fingerprint ng akusado sa manibela ng ninakaw na sasakyan." Bahagyang tumango si Marcus, hindi mabasa ang mukha. "Tama," muling lumapit siya. "Pero pag-usapan natin sandali yan." Tumango si Mendoza bilang hudyat upang magpatuloy. Humarap si Marcus sa hurado, nagtitigan sila ng ilan. "Ang gustong ipahiwatig ng prosekusyon, dahil may fingerprint ako sa sasakyan, ako na agad ang nagnakaw nito, iyan ang assumption nila." Huminga siya ng malalim, matatag at malinaw ang kanyang tinig. "Isipin ninyo ito, pumasok kayo sa isang tindahan. Sinukat ninyo ang isang jacket, ipinasok ang kamay sa bulsa, sinara ang zipper. Pagkatapos, ibinalik ninyo ito sa rack at umalis." Tumigil siya saglit. "Ngayon isipin na may nagnakaw ng parehong jacket ilang oras matapos iyon. Nandoon pa rin ang mga fingerprint ninyo. Ibig sabihin ba nun kayo ang magnanakaw?"
Nagtinginan ang ilang hurado, may bumulong sa likuran. Hindi tumigil si Marcus. Nakaparada ang sasakyang iyon sa labas ng 7-Eleven. Ilang oras bago raw ito ninakaw. Nasa tindahan ako kasama ang tatlong kaibigan. Pagdaan namin sa sasakyan, sumandal ako roon. Binuksan ko pa nga ang pinto, hindi nakalock, wala akong masyadong inisip. Hindi ko ito ninakaw, hindi ko ito minaneho. Wala akong kinuha sa loob. Isang pabaya lang na sandali dahil sa curiosity, wala nang iba. Pagkatapos ay tinanong niya ang lahat, matalim ngunit kontrolado ang tinig, kapag humawak ka ba sa isang bagay, automatiko ka na bang kriminal? Nanginig ang kamay ni Solaris habang pilit inaayos ang kanyang mga tala. Ngunit hindi pa tapos si Marcus. At ngayong pinag-uusapan natin ang mga fingerprint, aniya, muling lumingon kay Mendoza. Pag-usapan din natin kung paanong isinagawa ang mismong pagsusuri. Kagalang-galang na hukom, tinawag ba talaga ang forensic expert na sangkot sa kasong ito upang tumestigo? Bumulaga ang tanong sa buong korte. Napakibot si Hukom Mendoza, halatang nabigla. Lumingon siya kay Solaris. Nag-alinlangan si Solaris. Pagkatapos ay umamin, hindi, mahigpit na pinagdikit ni Marcus ang kanyang mga labi. Linawin lang natin, sabi niya ng dahan-dahan. Ang argumento ng Estado ay nakasalalay sa forensic evidence, pero hindi man lang nila itinuring na mahalagang ipatawag ang eksperto na humawak sa ebidensyang iyon. Tiningnan niya ng diretso ang hukom. Wala akong pagkakataong tanungin kung paano hinarap ang ebidensya, wala akong tsansang questionin ang chain of custody, at walang paraan upang silipin ang katumpakan ng pagsusuri. Nanginig ang panga ni Solaris. Hindi siya sumagot. Bahagyang tumango si Marcus para bang naging malinaw na sa kanya ang lahat. Kagiliw-giliw, sabi niya ng tahimik. Napabuntong hininga si Mendoza at pinisil ang pagitan ng kanyang mga mata. Ang ekspresyon niya ay parang sa isang taong napagtanto na hindi pala magiging mabilis at madali ang kasong ito. Ngunit hindi pa tapos si Marcus, ni malapit pa. Lumapit siya palalo, kalmado at may autoridad. Kagalang-galang na hukom, nais kong isumite ang isang pahayag mula sa may-ari ng sasakyan bilang ebidensya.
"Ang may-ari?" tanong ni Mendoza habang nakataas ang kilay. Tumango si Marcus. "Oo, si Ginong Raymond Whitaker, ang rehistradong may-ari ng Audi na nai-report na ninakaw, ay nagbigay ng pahayag sa mga pulis. Ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi ito isinama sa listahan ng ebidensya ng prosekusyon at sa palagay ko, alam ko kung bakit." Bigla siyang tumalikod kay Solaris. "Naalala mo ba ang sinabi ni Ginong Whitaker sa mga pulis nung gabing nawala ang kanyang sasakyan?" Nanikip ang mukha ni Solaris. Hindi na siya kailangang sumagot. Alam niya kung ano ang susunod. Kinuha ni Marcus ang isang nakaprint na dokumento mula sa kanyang folder at binasa ito ng malinaw. "Iniwan kong umaandar ang kotse habang pumasok ako sa gasolinahan. May batang sumakay at pinaandar ito, pero hindi yung inaresto ninyo. Nakita ko ang bata. Puti siya." Isang dagundong ng pagkabigla ang dumaan sa silid ng korte. Itinaas ni Marcus ang papel para makita ng lahat. "Kasama ito sa orihinal na police report," sabi niya. "Ang parehong report na pinili ng prosecution na huwag pansinin. Ang parehong ulat na hindi binanggit ng arresting officer sa kanyang testimonya." Humarap siya sa hurado. "Gusto nilang maniwala kayo na ako ay may sala beyond reasonable doubt. Ngunit hindi ko man lang kahawig ang deskripsyon ng mismong may-ari ng sasakyan." Mabilis na tumayo si Solaris upang makabawi. "Kagalang-galang na hukom, hindi ito mahalaga. Nahuli ang akusado kasama ang sasakyan." Ngunit hindi natinag si Marcus. "Hindi totoo yan!" Hindi siya sumigaw, hindi rin niya tinaasan ang boses. Ngunit ang mga salita niya ay parang punyal na tumama sa gitna ng argumento ng prosekusyon. "Inaresto ako ilang block ang layo mula sa kung saan iniwan ang sasakyan. Naglalakad ako pauwi pagkatapos bumili ng merienda kasama ang mga kaibigan. Wala ako sa loob ng sasakyan. Wala ako sa tabi nito. Hindi ako tumatakbo. Ang tanging dahilan kung bakit ako narito ay dahil sa pabaya at mapanghusgang imbestigasyon." Muling pinisil ni Mendoza ang sentido niya. Bumubuwag na ang kaso at ramdam iyon ng lahat sa silid. Humarap muli si Marcos sa hurado, hindi natitinag ang tinig. "Nakawala ang tunay na magnanakaw, pero nakakita sila ng isang black na binatilyo sa paligid at naisip nilang sapat na yon." Tumigil siya. Hinayaan niyang tumagal ang katahimikan. "Yun talaga ang kaso dito." Walang nagsalita, maging ang hangin ay tila tumigil. Naglinis ng lalamunan si Mendoza, inayos ang salamin. "May iba pa bang ihaharap ang prosekusyon?" Tumayo si Solaris, matigas ang katawan, namumula ang mukha. "Wala na po, kagalang-galang na hukom."
Tumingin si Mendoza kay Marcus saka dahan-dahang lumingon sa hurado. Iniyuko niya ang ulo at may tinig na formal at kalmado. Sinabi niyang, "Case dismissed." Tahimik sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos, kaguluhan. Kalahati ng silid ay napabulalas. May nagulat, may kitang-kitang guminhawa. Nagkagulo ang galeriya, nagsusulat ng mabilis ang mga reporter. Tahimik lang si Marcus. Hinayaan niyang manatili ang sandaling iyon. Pinatagal niya upang lasapin ng lahat ang kaganapan. Si Hukom Mendoza, hawak pa rin ang kanyang martilyo, ay tahimik na tinitigan si Marcus. At sa unang pagkakataon, may bago sa kanyang ekspresyon, isang bagay na hindi nakita kanina. Pagkilala, marahil kahit kaunting pagsisisi. Nagtagpo ang tingin nila ni Marcus, saglit lamang. Pagkatapos ay humarap siya sa pintuan. Habang papalabas siya, muling nagsalita ang hukom. "Ginoong Fuentes!" Huminto si Marcus, ngunit hindi lumingon. Nag-alinlangan si Mendoza, pagkatapos ay sinabi niya, "Dapat mong pag-isipan ang pagpasok sa law school." Bahagyang ngumiti si Marcus, ngunit wala siyang kailangang pag-isipan. Nandun na siya sa landas na iyon. Sa labas, buhay na buhay ang hagdan ng korte. May mga reporters, may mga sigaw, may mga kamerang kumikislap at mga mikroponong halos itinutulak sa kanyang mukha. "Marcus, inasahan mo bang madidismiss ang kaso? Anong susunod mong hakbang? Anong pakiramdam na natalo mo ang isang propesyonal na taga-usig?" Ibinaba ni Marcus ang kanyang hoodie. Hindi siya nagsalita. Hindi niya kailangan ng atensyon o mga headline. Hindi para sa pagpapakitang gilas ang sandaling ito. Ito'y para sa mas malalim na layunin. Sa paanan ng hagdan, nandoon ang kanyang ina, si Anita Fuentes. Nakakrus ang mga braso, walang mabasa sa kanyang mukha. Ilang tahimik na segundo ang lumipas, tinitigan lang niya ito. Pagkatapos, sa wakas, umiling siya at napabuntong hininga. "Anak, muntik mo na akong atakihin sa puso." Tahimik na natawa si Marcus, kinamot ang batok. "Kailangan kong sumugal, Ma." Tinitigan siya ng kanyang ina ng ilang sandali pa bago siya yakapin ng mahigpit. "Ikaw talaga yung tipo na hindi kailanman umatras." Patuloy pa rin ang kislapan ng mga kamera, patuloy ang mga sigaw ng mga reporter, ngunit si Marcus ay wala na roon ang atensyon. Sa kabila ng kalye, malapit sa kanyang sasakyan, naroon si Hukom Mendoza, tahimik na nanonood. Nagbago ang tindig nito, wala na ang dating kayabangan at pangungutya. Hindi na rin kita ang aliw sa kanyang mukha.
Sa halip, may mas malalim na naipapakita, pagsisisi o marahil pagkaunawa. Pumasok siya sa korte na iniisip na ito'y isang karaniwang kaso, isang pangkaraniwang akusado, isang madaling paghatol. Pero ngayon, alam niyang hinding-hindi niya makakalimutan ang kasong ito dahil nagawa ni Marcus ang isang bagay na halos walang ibang nakakagawa. Pinaharap niya ang sistema sa sarili nitong salamin at sa unang pagkakataon, napapikit ito. At doon nagsisimula ang totoong kwento. Hindi lang ito tungkol sa isang binatilyo na napawalang sala. Ito'y sulyap sa mas malawak na katotohanan. Isang paalala kung ilang tao na ang nahatulan, hindi dahil tiyak ang ebidensya, kundi dahil sira ang proseso, dahil sa mga padalos-dalos na desisyon. Dahil may mga taong may kapangyarihang hindi na nagtangkang magtanong pa. Si Marcus ay may kaalaman, may pagsasanay at may tapang upang magsalita. Pero paano na yung iba? Yung mga hindi? Ang kasong ito ay hindi lang tungkol sa katarungan para sa isa. Nagiiwan ito ng tanong na tumatalab sa labas ng apat na sulok ng korte. Ilang kwento pa ang hindi narinig? Alam ni Marcus na mahirap sagutin ang tanong na yon, ngunit alam din niya ang dapat niyang gawin. Hindi doon sa korte matatapos ang kanyang paglalakad. Sa susunod, hindi na siya ang nakaupo sa upuan ng akusado. Siya na ang tatayo para sa iba bilang tagapagtanggol, bilang tinig, bilang lakas. At hindi siya mag-iisa. Kaya kung ang kwentong ito ay nakapagpahinto sa iyo kahit saglit lang, huwag mo itong itikom, ibahagi mo ito. Dahil ang sistemang pangkatarungan ay maaaring itinayo sa mga batas, ngunit hinuhubog ito ng mga taong nasa loob nito. At ang mga tao ay may kakayahang magbago kung haharapin natin sila, kung pananagutin natin sila. Kaya pindutin mo ang like, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong may kabuluhan at ipagpatuloy ang pag-uusap dahil sa susunod, baka hindi na si Marcus, baka isa na sa mga mahal mo.